Hello mga kabuhay, kumusta na kayo? Ito, ipapakita ko sa inyo ang bago kong laruan mga kabuhay, no? Ayan. Ayan ang bago kong laruan mga kabuhay. At ito yung aking sound card, no? Ayan. Ito mga kabuhay, simpleng setup lang to, no? Ito, meron tayong concert na 3-way, no? Na speaker, tapos crown na 3-way din mga kabuhay, no? Tapos meron tayong mixer para sa live, no? Pwede nang hindi gumamit ng B8 o kaya anumang sound card pag may ganito kayo mga kabuhay. Ayan, may equalizer din tayo na 231, DBX, tsaka 215, no? At syempre, para ma-excite kayo sa inyong audio, kailangan nyo to mga kabuhay. EX4000 exciter, no? Unit. Yan. Yan ang magpapaganda ng inyong audio system, no? At siyempre, meron tayo dito, kung gusto nyo mag-video, okay, meron tayong platinum, no? At siyempre, hindi mawawala ang ating tatlong amplifier, isang Joson Mars Max, isang Concert 302, tsaka Concert 602 mga kabuhay. Yan lang ang simpleng setup niyan mga kabuhay. O, yan, no? At meron tayo, kung gusto nyong mag-disco-disco, siyempre meron din tayong pailaw, no? Yan ang aking bagong laruan mga kabuhay, no? Simpleng setup, pambahay lang to mga kabuhay. Kaya sa mga nagbabalak dyan na mag-assemble, ito lang mga kabuhay, gantong setup lang, no? Sigurado masisiyahan na kayo. Yan. Yan ang ating bagong laruan na nabili, no? Hindi po to sponsor, no? Yan. Sariling pera po ito ang pagbili. Yan lang po mga kabuhay at maraming salamat muli sa inyong panonood, no? Yan. Sa mga baguhan dyan na nagbabalak bumili ng gantong ano, ganto lang, napakasimple lang, no? Tatlong ampli. Tapos bumili kayo ng pang video okay, no? Yan. Tapos bumili kayo ng exciter, tsaka dalawang equalizer, tapos mixer. Yan lang mga kabuhay, simpleng-simple lang, no? Ayan, maganda sigurado, maliligayahan na kayo dito pag ito ang naging audio source nyo, no? So mga kabuhay, hanggang dito na lang. Maraming salamat at have a nice day mga kabuhay.